Pinatututukan na sa Kamara ang pagkalat ng umano'y mga pekeng passport at birth certificate sa mga dayuhan sa bansa. Ayon sa mambabatas, maituturing itong banta sa pambansang seguridad. Ang Bureau of Immigration naman, naghihigpit na rin hinggil dito. Si Mela Lesmoras sa report.
Pinaiimbestigahan na ni Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong sa Kamara ang paglaganap ng umano'y mga pekeng Filipino birth certificate at Philippine passport sa ilang grupo ng mga dayuhan sa bansa. Sa inihain niyang House Resolution number one eight zero two, itinutulak ni Adiong na siyasatin na ng House Committee on Local Government at Committee on Justice ang issue in aid of legislation. Giit ni Adiong, maituturing ng banta sa pambansang seguridad ang mga fraud incident na ito at nakakaapekto na rin sa integridad ng identification system ng bansa.
Eh kung gagamitin, halimbawa lang, magamit yung citizenship natin, passport na yun sa ibang lugar na ma-involve, halimbawa lang, ma-involve sa isang hindi magandang gawain or illegal activity, that puts us in a very bad light. That's number one. And number two, the identity goes along with your rights eh. Your right to loan. Kung iba, kung empleyado ka, yung yung chances mo to uh, be ano no be entitled to all benefits no coming from the government. You're entitled to cast your vote, uh, exercise your civic duty. So dapat hindi yan binabaliwala.
Kamakailan lang, isang Chinese national ang naharang ng Bureau of Immigration sa N A I A Terminal three. Ayon kay B I spokesperson Dana Sandoval, gumamit umano ito ng pekeng Philippine passport papasok ng bansa at nagpakita pa ng birth certificate na late registration. Napansin ng mga tauhan ng B I na kaduda-duda ang kilos ng dayuhan matapos ang verifikasyon at secondary inspection na kumpirma na isa siyang Chinese passport holder.
Nakikita po natin na mukhang um, ang ah, ah, mga ah, sindikato involved in um, giving Philippine documents to foreign nationals are still at work. Ito po specifically taong ito is a holder of a permanent residence visa here in the Philippines with his Chinese identity. Pero ginamit niya po siguro ang kanyang Philippine passport upang ma-evade po ang ilang mga bagay na inaalam pa po natin kung bakit niya po ginawa.
Naniniwala ang B I na hindi ito isolated kaya't patuloy ang mahigpit nilang monitoring sa mga dayuhang pumapasok sa bansa. Noong nakaraang linggo, dalawang babaeng hinihinala ring fake Filipinos ang naharang ng ahensya sa N A I A. Oras na magbalik sesyon ng Kongreso sa susunod na linggo, inaasahang tatalakayin din ang isyong ito sa Kamara. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.